Lagay mo. Ano ba talaga? Hello po, good morning po sa inyo lahat. Yan, bali ngayon po ay magpapalipad po kami ng drone. Susubukan po namin magpalipad ng drone dito po sa rooftop. Sakto po ngayong umaga dahil wala pa pong nagpapalipad ng mga saranggola. Mamaya po ay marami na ditong mga magpapalipad. Kaya ngayon pala ang unahan na natin, ini. <laughs> Tayo na magpalipad. Sasanay. <laughs> Yung magpalipad ng walang kaba.
Ito, ma'am, may loob lang sa drone.
Tinanggal mo na yung ano? Oh, ito ah.
Ito, ko daw.
Baka mabagsak ha, hawakan mo maigi. Ah! Nakakatuwang magpalipad ng drone, kaya lang ay <laughs> grabe yung kaba ko. <laughs> Sasanay din ako. Hindi ko po pinalayo at baka mamaya ay hindi ko na maalam kung anong gagawain ko.
Sabi mo kung gaano kalayo.
Pero at least ay napalipad ko na. Ilang meters ang atang napalipad?
49.
Yun lang eh. Hindi ko po pinalayo. Ako'y kinakabahan. Baka mamaya eh, hindi ko <laughs> mga minsan ulit. Utay-utay lang po ang pagpapalipad.
Saka sa ilog ay ano po mas maraming puno doon kaya saka mas maraming ibon. Oh! Kaya hindi pa po ako nangangahas sa ilog. Dito pala muna. Ayan guys, at bababa na po kami ni Dudutski. Nasubukan na namin magpalipad at ako <laughs> pinagtatawa na ni Dudut at grabe ang kaba ko. Tara na Dudut, baba na tayo. Si Kimpoy bumaba na kanina nung bago pa ako magpalipad. Dudutski, sa susunod ulit ka ta magpalipad. Tama na po yung ilang minutes lang ang gawa po ng ano ah. May mga bata na magpapalipad na ng saranggola. Oh! Oh, bababa na ako! Pala ang tawag na ni Bossing eh. Meron palang magdadala ng similya, Dudutski, kaya pala ako'y tawag-tawag na ng papa. Yan po, at nandito na ang mga bata na magdadala ng similya, ng alimango. Ilan indong yan?
Eh, hindi ko po alam.
Bibilangin po natin. Ito po yung mga similya na alimango na inihuhulog po natin sa fish pond. Sila po ay araw-araw ay nagdadala dito sa atin. Araw-araw din natin inihuhulog. Ayan, at bibilangin na po natin. Isa, dalawa. May pula ito, wala?
Hindi ko po alam. At hindi ko po daw alam.
Tingnan na lang natin. Tatlo.
A few minutes later.
Grabe po kalaki ng dilim. Parang uulan po ng malakas. Yan po, at umulan na nga. Ah. Woo! Grabe. Ayan po, at nandito yung mga classmate ni Kim. Mga nahihiya po sila. Bali sila po ay may activity na ginagawa sa para sa Anini eh. <laughs> Project po. Ah, project daw po nila. Mag-hi naman kayo, ba't kayo mga nakatungo? <laughs> Nini. At <laughs> may dumating pa pong isang classmate. Hi! <laughs>
Sama sila Shirley yan.
Nagtatawanan po sila. May padating pa silang classmate.
Pasok, pasok daw.
<laughs>
Papagawa pa.
Pasok, hoy!
Kaya pala yung pumasok dyan rin yun.
Ayan guys, at nagpasama po ako kay Tilat. Bibili po kami ng malulutong merienda dito po sa may labasan. Dumating yung mga kaklase ni Kim at may project daw silang gagawain. Parang group activity. Ay kami po bibili muna ng malulutong merienda. Ayan, nandito na po tayo sa tindahan. Halika muna, Tilat, dito ah. Halika muna, Tilat, dito ah. Mainit. Silong muna. Tao po. Pabili nga po. May pa ako bumili ng kuwan. Tinapay. Init. Ako'y kainitan ay naka-jacket at abay, mainit sa labas. May spaghetti kayo? Rino. Ano pa nga? Baka meron ako nakakalimutan. Ah, keso. May cheese kayo. Eden cheese isa. Ito po ang binili natin. May malamig kayong soft drinks.
Ubos na ang 1.5 na malamig. Nalalagay po yan.
Tsaka dalawang 1.5 na Coke. Ayan guys, at pabalik na po kami ni Tilat sa bahay. Nakabili na po kami. Hindi na naman po ang sa amin, nasa papasok. Yan po, nandito na tayo. Salamat kay Tilat sa pagsama sa akin sa highway para bumili ng pang merienda ng mga bata.
Kaya si Angel eh.
Salamat, Tilat.
Lagi breakdown.
Okay na yun eh.
Oo nga, at puro pimples na yung mukha mo.
Ulitin mo din ako lang mamaya magawa ng isa pa.
Lakihan mo konti.
Try mo sa camera, pag sinilip. Pag option. Para mag
Hindi yung
Ah,
Yung dulo ng pinamawalis.
Payat na payat na naman eh.
Tanda.
Fresh pa yung ano. Wala pa akong ano. Ayan po at magluluto na ako ng spaghetti pang merienda. Nagpapakulo na po ako dito ng tubig. Lalagay ko na po itong pasta.
Ito po. Ito. Hindi pa makatano tayo sila sa
Ayan po at nilalaga ko na po itong pasta. Pinalalambot na po natin. Ayan guys, at ito pong ating karneng baboy na giniling ay akin na pong sinangkutsa. Magbubuhos po tayo ng kaunting mantika. Ayan, at pag mainit na po yung mantika, lagay na natin itong bawang at sibuyas. Maglagay po tayo ng kaunting asin, saka po ng paminta. Lagay na po natin itong hotdog. Lalagay na rin po natin itong tomato sauce. Lagay na rin po natin yung Reno. Lagyan din po natin ng Nestle cream para malinamnam at creamy. Lagyan din po natin ng condensed milk. Lagyan din po natin ng cheese para cheesy at lalong sumarap ang ating spaghetti. Lagyan po natin ng kaunting Knorr powder. Ayan po at luto na. Kuluan na po itong sauce ng pasta.
Ano ba? Ano sa
Yan po at atin ang hahaluin.
Sa grade 11.
Yan guys, at luto na po itong ating spaghetti.
Pwede naman
Maloy!
Fly, fly, wala yan.
Ate Huya, oh, ang spaghetti.
Ba, may merienda.
Ah, ako'y nagluto.
Salamat. Uy, nakimantak.
Tiya! Oh, pwede pang spaghetti. Maloy, gusto mo nito?
Salamat. Oh, ay sarap ng spaghetti ni Ingi.
Great for your skin. Here we have our Derma Republic Blue, a serum. It has 2% alpha arbutin and niacinamide plus HA. Click the yellow basket on TikTok, and it has cooling effect. As you can see, it's green. And our second product is from Derma Republic Truth. It is a serum. It has 2% alpha arbutin plus niacinamide and HA. Click the yellow basket, check out now.
Si Isil. Nag-aano ka, Isil? Ah. Still at po yung sa ginagawa nilang bahay. Kanino aso yan? Yung kananinay. Pitasin mo na, Isil, itong mga talong ah. Maigla maiprito. Hilahin mo laang. Ba pa ho? Pinapapitas ko nga kay Bossing, sabi ko ipapitas na kay Udang ay hindi lang pinipitas. Yan, kuhain mo na yung dalawa tsaka yung bayong paa. Gagango laang. Papa Isil. Yan.
Salamat po.
Doon na, wala na.
Wala na. Thank you po.
Marami din han eh. Masarap pang prito. Ngayon po'y makulimlim ang panahon. At hapon na. <laughs>
Simula grade 10?
I-emphasize mo yung ano.
Ha?
I-emphasize mo yung
Hindi dry skin, dry skin.
1, 2, 3, go.
Ini, ilabas mo yung Coke. Oh. Ah, nakalabas na pala. Merienda time po sila. Napagod ang mga estudyante.
Pagod.
Mga walang hiya naman.
Magpalaman kayo nini ng tinapay.
Iyo, ako din naman.
Oo, ito na may wait lang.
Boy, halika na boy.
Kahiyaan pa.
Hindi mo nini paupuin sila.
Pinakapagod po si Wela kaya po marami. Ay! Ala, may God po. Sorry po.
Upo kayo nini.
Advance na namin to.
May gusto pa kayong plato eh?
Galit, galit. Kita kayo lahat sa place. Kita kayo to.
Sige. Ito sige. Kuya ko.
Kayo mo.
Uy, sa akin ito.
Ay, di ko alam. Hindi. Parang...
Ilagay mo. Ano
Ito?
Ilagay mo. Ano ba ka talaga?
Ay, ito. Ito. Ano na, nagkaan.
Akin ba ito ako eh. Ito eh.
Try mo.
Sa'yo na to. Hindi tayo siya.
Madala ko
Akin na. Bakit?
Ako na kayo.
Hindi ako niya.
Akin na nga. Akin na nga. Kanina.
Sarap!
Wala ito ang tayo sa
Hindi ako kita. Lapit ka dito.
Ay, hindi na nakita.
Ay, nagagalit ka.
Kita pa, pagiging nasubo. Parang Hayaan mo.
Dali?
Nagcha-charge pa si Alexa.
Kaya,
Lupot lang din sa akin
Ako na lang.
Dito ka na kumuha. Hindi ko inano. Ganito kumuha.
Saan may isang tinidor? Baka mo si Rico.
May camera pa tayo dito.
Uy, saan may isang tinidor? Nandun yan.
Si Rina din. Nagsawa si Rina.
Ano mo?
Hindi ako very good.
Isa lang? Wala ba sa kanya isa?
Hindi.
Iyo.
Bye-bye.
Thank you po.
Bye-bye. Ingat kayo, mga nini.
Thank you po. Sulat kami na madalas. Sulat na madalas.